Hey yo, what's up mga korikong? Kadarating lang, naggala-gala sa labas kasi cherry blossom ngayong week na ito. Labasan ng mga bulaklak. Puro dayo, dayo, dayo. Idol, saan pwedeng dumayo, dayo, dayo. Puro tanong saang bayan pwedeng mag-apply ng seasonal farm worker na pwede ang dayo? Unahin natin, ang seasonal farm worker is project ng mga mayor po ito. Minsan naman governor, ha, kagaya sa Pampanga, project ni Governor Delta Pineda. Ha? Sa ibang bayan naman po, Department of Agriculture, gaya sa Batangas. Ha? Ito namang ibang bayan, hawak na po ng PESO Office or ng mayor ng City Hall. Pero sa PESO Office, ginagawa ang hiring. Minsan sa ibang department binibigay kung walang tiwala dun sa PESO. May ganyan pong nangyayari. Kaya nga project ng mayor po ito, project ng governor, ibig sabihin, ang mamamayan ng bayan na yon ang makikinabang sa proyektong ito. Hindi ka botante doon sa bayan na yon, bakit ka tatanggapin? E di ang gawin mo, ipaalam mo sa mayor mo. Bayan na pwede ang dayo, as of now, wala po. Noong mga nakaraang taon, marami pong tumatanggap ng bayan na pwede ang dayo. Andyan ang Quezon Nueva Ecija na wala pa mang MOU, eh nag-hire na sila, nangolekta na ng tao, 350 katao sa Quezon Nueva Ecija. Hindi naman po natuloy dahil sa moratorium na ginawa ng DMW. Sumunod itong Bacoor. Libo po ang nag-apply dyan sa Bacoor. Ha? Anong nangyari sa mga aplikante hanggang ngayon? 2 years. May 1 year, may 2 years. Ha? Nakapagbigay sila ng 45,000 para sa lineup. Ha? Hindi naman po nakaalis hanggang sa nademanda na po sila. Marami pong nagdemanda sa kanila, iba't iba. Nag-hire pa nga sila ng Palaw. O, ngayon nakademanda po sila. Nag-hire din sila ng seasonal farm worker. Nakademanda din po sila. Wala rin po nakaalis. Noong mga unang batch, may nakaalis, tatlong batch. Yung iba, iba't ibang bayan. Noon po, pura Tarlac. Maraming nanggaling doon sa Mindanao. Ha? Mga taga Davao de Oro, dumayo ng pura Tarlac. Peñaranda, noong nakaraan, tumatanggap ng dayo po. Eto na po.
Kada dayo, kada dayo nung iba. Yung iba po na-aprobahan last year. Meron naman po, yung nakausap ko, 6 katao. Galing po sila sa Karatig Bayan, katabing bayan lang. Dahil kakilala nila ang mayor doon or ang nag-aasikaso na taga PESO office, kinuha yung requirements nila. Ngayon, nakagastos na ang training, Korean language, lahat. Nung nag-apply ng visa, nakapagpa-medical na, mahal din ang medical. Nung nag-apply na ng visa, lagot, denied dahil sa address. Hindi po tugma ang address na para doon sa bayan na yon at sa pinanggalingan niya na address. E di sayang ang gastos. Hindi lang po 6 na katao. Marami pa pong nag-report sa akin, sayang idol, hindi po ako na aprobahan kasi dayo po ako. Magkaiba daw po ang address na nakasulat sa mga requirements ko tapos ang address ng bayan na in-applyan ko. Nasayang po yung gastos namin, idol. Tapos ito pa, tanggap sila ng tanggap, yung isa naman pong bayan, tanggap ng tanggap ng dayo. Ang dami nilang pinadayo. Anong nangyari? Nagastusan lang po ng Korean language. Hindi naman po naaprubahan ang MOU nila or ang kontrata para magkaroon ng hiring dito sa South Korea, gaya dito sa Demeter. Na illegal po ang may agency. Kahit ano pang gawin ninyo, pagpoproseso dyan, hindi po maaaprobahan ng DMW yan kahit magkaroon ng MOU. Magsisinungaling at magsisinungaling ang mga tao, pero alam na po ng DMW ang kalakaran na ginagawa ninyo. Kaya po nagkaroon ng Port or Advisory D na tinatawag dahil po nagsisinungaling ang mga farmer. Kaya napatigil, na hold, na hold, na hold yung iba pa pong nakakaalis. Hindi na po papayagan ang may mga broker, ang may mga agency, at may mga middleman. Kaya sa lahat po ng mga aplikante na gustong dumayo, ang diskarte na lang dyan, magsama-sama kayo. Kung ay isang bayan ninyo, gumawa kayo ng page, gumawa kayo ng GC, mag-usap kayo kung kailan kayo makikipag-meeting kay Mayor or magpa-schedule ng meeting kay Mayor. Si Mayor po or Governor, mas maganda Governor para buong probinsya ng bayan ninyo magkaroon. Hindi lang sa, kunyari, buong, kunyari, Mindoro. Hindi lang buong Isang bayan lang magkakaroon, buong bayan lahat ng sa Mindoro magkakaroon. Kagaya ng ginawa sa Pampanga ni Governor Delta Pineda, marami pong bayan ang nabigyan. Ang pangit naman po, pag governor po ang nabigay, nahahati, konti ang napapadala sa bawat bayan. Hindi kagaya ng pag mayor po ang humawak, marami po. Kanya po lahat ng isang bayan dito sa South Korea, hindi na po nahahati-hati. Ganun po ang nangyayari. Kaya mas magandang sabihin nyo na lang sa mayor ninyo, sa governor ninyo. Umpisahan nyo kay Kagawad. Mas madaling lapitan si Kagawad or barangay captain bago kayo magtungo kay mayor. Panood nyo lahat ng mga video ko. Sir, bakit tayo meron? Bakit ang ibang bayan meron? Tayo wala. Huwag na pong umasa sa dayo, sa bayan na pwede ang dayo. Masisira lang po ang buhay nyo. Karamihan po ng bayan na may dayo, may illegal na ginagawa sa mga tao. Oo nga, pwede na yon kaysa wala. Mabawasan yung sahod namin, gawin 50 mil. Pwede na kaysa wala. Mali po yun. Minsan na lang tayo mag-abroad, ipatas po natin ang sahod natin. Sa mga kagaya ko, hindi po ako naiinggit kung makarating kayo dito, pero bawas naman ang sahod ninyo. Eh pangit po yun. Mas maganda pong parehas po tayo na sinasahod. Parehas po tayo ng kanin na kinakain. Parehas po tayo. Ha? Huwag po kayo magpaapi sa mga Koreano or mga Pinoy na nang-aabuso para sa mga seasonal farm worker. Huwag niyo pong i-down ang sarili ninyo. Ha? Taas-taasan niyo naman po ang pangarap ninyo. Minsan na lang kayo mga katungtong ng South Korea, dapat sa tamang proseso, patas ang sahod. God bless po sa lahat. Ingat. Good luck and God bless sa mga aplikante ng seasonal farm worker. Yan lang po ang update natin. As of now, wala pong bayan ang tatanggap ng dayo.